Ayun mga kaina, dapat kami na sa labas po kami mag-video. Dito na lang po sa loob mga kaina kasi na ano ko, medyo maano po mga kaina ang panahon. Parang uulan. Kaya yan si Ella, tahimik kanina, naka, ano na siya, nakangiti na at ano, akala niya ilalabas po kami dun sa may tinatambayan. Ngayon po mga kaina, hindi ko na tinuloy dun sa may uupo. Sana po kami mga kaina, eh, may ano po, parang naambon din. Kaya yan, tahimik ang Ella. Ha, hindi, ikaw ina ng ina, ikaw talaga ina, ha. Hindi mo ako dun nilagay, ha. Nilabas mo lang ako dun sa may ano, ha. <laughs> Inaantok na itong Elang ito eh. Kanina eh, kala ko mga kaina, matutulog na siya. Yung pagkatapos niya po pali, paligo ko sa kanya, kala ko matutulog na. Yun pala, ang ginawa, nag-iglip lang. Tapos di, pagka ano, nag, pagkagising niya, di, syempre, ano pa, kala ko, ayan pa. Ngayon naman, inaantok pa rin po mga kaina kasi hindi nga po kompleto yung tulog kasi ginising ko rin po mga kaina. Gawa ng tanghali na nga po, kakain na po siya eh, lunch time na po kasi. Kaya hindi ko naman po ito pinapano sa pagkain niya po mga kaina kasi mahirap naman po yung malipasan sa pagkain sa Ella. Na ano naman po kasi minsan nga po sa umaga nalilipasan na nga po ito. Gawa ng nagigising nga po ito minsan nine, ten, mga ganyan. Pero pag minsan po mga kaina kasi si Kama nga po napasok, ginigising ko na din po siya ng five o'clock. Tapos pinapakain ko. Kung gusto niya matulog, pinapatulog ko na lang po ulit. Yan na lang po ang aking ginagawa sa kanya. Ano? Ha? Sleep na ikaw. Sleep na. Lullaby. Ay, good night. Ano iyon? Gabi na. <laughs> Ay, pinaliguan ko nga ito kanina eh. Yung talagang tuwan-tuwa siya sa tubig. Ah, very good na talaga. Eh, anong gagawin natin? Ha? Wala pa nga ang ama. Gusto mong mag-ano mga kaina eh. Hindi ko naman po siya maano. Gawa ng baka bigla pong umulan. Ang inaano ko, maulanan kami. Kasi parang gusto niya pumamasyal mga kaina. Ilabas ko siya doon. Puntahan ko po sana yung kapitbahay po namin. Kami ang mamamasyal doon sa mother po ni Christine tsaka ni James. Doon po kasi gusto nito lagi pumunta mga kaina kasi medyo maano din po yung ano doon sa may palayanan. Eh, ano eh. Maano naman ako, mahirap naman po mga kaina magkasakit kasi yung ano eh, si Ella. Kaya mas gustuin ko na lang po na dito po muna sa loob. Kasi mamaya naman baka naman ay umayos din po ang panahon. Tsaka tayo lalabas ha. Lalabas din naman kita. Alam mo naman yun eh. Nalagi kita niya pinapasyal, di ba? Kahit ikaw ay bigla na ano.
Mm-mm. Kasi ano po mga kaina, kahit maano na pong ano si Ella, yung buhatin. Na mahirap nga po mga kaina buhatin, pero pinipilit ko pa rin po mga kaina na ano yun siya ipasyal para naman po hindi po siya lagi dito nasa loob ng bahay. Kasi mga kaina, pag dito naman po may wheelchair po si Ella. Uh, ano po, dito naman kasi wala naman yung kalsadang aanuin. Na pagkalabas po ng pintuan, pwede ko na siyang, pwede ko na pong paanuin yung ano, yung wheelchair niya. Eh hindi naman po kasi gawa ng may mga ano po eh, yung parang may mga ano siya. Iba ang daanan po mga kaina, kailangan po muna, iano po muna namin yung wheelchair niya. Ilagay muna muna namin doon sa may pathway, tsaka namin siya mailalagay sa wheelchair niya. Eh wala naman po akong ano. Mabigat po yun mga kaina. Grabe bigat po ng wheelchair ni Ella. Kaya hindi ko naman yun makaya. Mag-isa, minsan tatlong tao nga po nag-ano ng mga kaina. Nagbubuhat kasi mabigat nga po talaga yung wheelchair na ito eh. Ano, antok ikaw? Sleep na muna. At pagising mga masyal tayo. Sige na. Sige na. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy <laughs> when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. So gusto nito kinakantahan ko kahit hindi man yung boses ko. <laughs> Ayan mga kaina.